Nararamdaman mo na ba na parang may gustong iparating sa iyo ang universo pero hindi mo lang maunawaan ang mensahe? Maghanda ka na dahil pagkatapos ng Abril sixteen, magbabago ang lahat. Isang makapangyarihang pagbabagong kosmiko ang magbubukas ng pintuan ng tagumpay, swerte, at mga nakakagulat na pangyayari. Pero heto ang twist, lima lang na zodiac signs ang nakatakdang tumanggap nito. Kung kabilang ka sa lima, posibleng magbago ng tuluyan ang kapalaran mo. Kaya huwag baliwalain ang mga senyales. Nagtutugma na ang mga bituin, at maaaring ang sandali mo ay paparating na. Ang astrology ay hindi lang tungkol sa mga horoscope na mababasa sa dyaryo. Ito ay isang sinaunang mapa na isinulat sa mga bituin, gumagabay sa atin sa pinakamahalagang sandali ng buhay. At ngayon, may isang pambihirang kaganapan na paparating. Pagkatapos ng Abril sixteen, magaganap ang isang bihirang kosmikong pag-aayos, isang pangyayaring ayon sa mga astrologer ay matagal nang hindi nangyayari. Pero hindi lahat ay maaapektuhan nito, lima lang na zodiac signs ang nakatakdang makinabang. Para sa mga maswerteng ito, bubukas ang mga pintuan ng oportunidad, tagumpay, at hindi inaasahang kayamanan. Maaaring ito ay biglaang pag-angat sa karera, panalong pinansyal, o simpleng pagiging nasa tamang lugar sa tamang oras, isang paglalakbay itong hinding-hindi nila malilimutan. Kaya kung matagal mo nang hinihintay ang senyales para tuparin ang iyong mga pangarap, ito na yon. Ang universo ay nagsasalita, at kung kabilang ang zodiac sign mo sa listahang ito, magsisimula na ang iyong paglalakbay patungo sa kasaganaan. May mga sandali sa buhay na parang biglang lahat ay nagkakatugma. Bigla na lang umaayos ang mga pangyayari, lumilitaw ang mga oportunidad mula sa wala, at mararamdaman mong ang universo ay kumikilos para sa iyo. Ang Abril sixteen ang simula ng isa sa mga bihirang sandaling ito. Ayon sa mga astrologer, dito magsisimulang magbukas ang isang makapangyarihang kosmikong pag-aayos, isang enerhiya. Enerhiyang alon na kayang baguhin ang lahat. Pagkatapos ng Abril sixteen, si Jupiter, ang planeta ng paglawak, swerte, at biyaya, ay lilipat sa isang posisyon na nagpapalakas ng ambisyon, nagpapatingkad ng intuisyon, at nagbubukas ng mga bagong landas. Lalo na para sa limang partikular na zodiac signs. Kapag ito ay pinagsama sa nagbabagong enerhiya ng yugto ng buwan at paggising ng impluensya ni Mercury, ang panahong ito ay nagiging magneto ng progreso at katuparan ng mga hangarin. Pero hindi lahat ay makakaramdam ng pagbabagong ito sa parehong antas. Para itong signal ng radyo, tanging ang mga nakatutok sa tamang dalas ang malinaw na makakarinig. At ang limang maswerteng signs na ito, tunay na nakatune in, sa pamamagitan man ng matapang na aksyon o biglaang pagkakataon, maaaring magsimulang magpakita sa kanilang buhay ang isang pattern ng tamang-tama sa timing. Para sa ilan, maaaring ito ay anyo ng pinansyal na tagumpay. Para sa iba, maaaring ito ay bagong pag-ibig, pagtalon sa karera, o malinaw na pagkaunawa sa espiritual. At ang pinakakahangahangang bahagi, Karamihan sa kanila ay hindi ito makikita agad, hindi hanggang sa lumingon sila at ma-realize, doon nagsimula ang lahat pagkatapos ng Abril ten. Kaya kung ikaw ay nahaharap sa mga pagkaantala, kalituhan, o matagal nang naghihintay ng pagbabago, manatiling alerto. Inihahanda na ng kosmos ang entablado, at kung kabilang ang sign mo sa napiling lima, maaaring ito na ang simula ng isang panibagong yugto sa iyong buhay. Isa, Aries, malapit nang magsiklab ang iyong panloob na apoy. Kung ikaw ay Aries, humanda ka, dahil ang iyong panloob na apoy ay malapit nang sumabog tungo sa isang pambihirang tagumpay. Pagkatapos ng Abril ten, ang mga bituin ay nagtutugma para sa iyong kapakanan, at sa wakas ay humahabol na ang universo sa walang humpay mong pagnanais na magtagumpay. Ikaw ang palaging matapang, ang mandirigma, ang tagahabol ng pangarap, pero kamakailan, maaaring naramdaman mong tila pinipigil ang iyong enerhiya. Mga pagkaantala, kabiguang pagkakataon, at mga balakid ang maaaring nagpatanong sa iyo kung nawawala na ba ang iyong ningning. Pero ang lahat ng iyon ay katahimikan lamang bago ang unos ng oportunidad. Ang makapangyarihang transisyon ni Jupiter ay magbibigay liwanag sa iyong bahay ng ambisyon, na nangangahulugang malapit ng gantimpalaan ang iyong pinakamalalakas na hakbang. Maaaring makatanggap ka ng isang hindi inaasahang tawag, magsimulang lumipad ang isang proyekto, o mapansin ng isang maimpluwensyang tao ang iyong gawa. Ano man ito, mararamdaman mong sinasabi na ng mga bituin, ngayon, ikaw naman. At hindi lang ito basta swerte, ito ay tamang tiyempo. Pinaghirapan mo ito, sumugal ka. Ngayon, ang hindi mapipigilang enerhiya ng Aries ay nakikiayon na sa galaw ng universo, at hindi ito maaaring baliwalain. Isipin mo ito, papasok ka sa isang silid dala ang ideyang matagal mo nang tinatago, at hindi mo alam na ito pala ang matagal nang hinahanap ng isang tao. O kaya'y magdesisyon kang sumubok, magpalit ng karera, maglunsad ng negosyo, magsimulang muli, at bigla na lang, lahat ay nagkakatugma. Iyan ang kapangyarihan ng pag-aayos na ito. Ang tamang tao, tamang oras, at tamang enerhiya, magsasama-sama para sa iyo. Pero may isang kondisyon, kailangan mong kumilos. Hindi ito ang panahon para magdalawang isip. Ang Aries ay hindi naghihintay, at sa panahong ito, ang iyong tapang ang iyong pinakamalakas na sandata. Kaya't pagkatiwalaan mo ang iyong instincts, sindihan ang posporo, at hayaang magliyab ang iyong apoy. Nakatingin ang universo, at sa wakas, handa na itong maghatid. Dalawa, Taurus, namumulaklak na ang mga binhing iyong itinanim. Taurus, ikaw ang uri ng tao na naniniwala sa kapangyarihan ng tiyaga. Habang ang iba'y nagmamadali, ikaw ay naghihintay. Maingat kang nagtatanim, tapat na nagdidilig, at may pananalig na sa tamang panahon, ang lahat ay mamumunga. At ngayon, pagkatapos ng Abril ten, dumating na ang panahong iyon. Ang pagbabagong kosmiko na ito ay hindi basta alon ng swerte para sa iyo, ito ay isang anihan. Tahimik kang pinanood ng universo habang ikaw ay nagsumikap, naging tapat, at nanatiling matatag. Ngayon, ito'y tumutugon. Ang bagong posisyon ni Jupiter ay sumasagi sa iyong bahay ng halaga at katatagan, nangangahulugan ito ng pag-angat sa pananalapi, seguridad, at pagkilala. Hindi bilang regalo, kundi bilang gantimpalang pinaghirapan mo. Isipin mo ito, isang matagal ng investment ang biglang nagkakaroon ng mataas na halaga. Isang maliit na sideline ang nagsisimulang magdala ng tuloy-tuloy na kita. O baka naman ang isang matagal mo ng pangarap, tulad ng pagbili ng bahay, paglunsad ng proyektong mahal sa puso mo, o ang pagkilala mula sa isang taong tunay na nakakakita sa halaga mo, ay nagsisimulang magkatotoo. At lahat ng ito ay magsisimulang gumalaw pagkatapos ng Abril ten. Mararamdaman mo ito sa mga banayad na paraan sa simula. Isang pag-uusap na parang may potensyal. Isang kutob na nagsasabing sumugal ka kahit kaunti. Isang pinto na matagal nang sarado, biglang bumubukas. Huwag mong baliwalain ang mga senyales na ito, ito ang paraan ng universo para sabihin, panahon mo na. Pero may mas malalim pang nangyayari. Ang Taurus ay hindi lang tungkol sa pera, ito ay tungkol sa halaga. At ipapaalala sa iyo ng panahong ito kung gaano ka kahalaga. Mapapansin mong mas buo ang kumpiyansa mo sa sarili, mas matatag ang iyong pananalita, at mas naakit mo ang mga taong tunay na nagpapahalaga sa iyong enerhiya. Ito ang iyong panahon ng pag-ugat. Pinatitibay at pinapalakas ka ng mga bituin, inihahanda ka para sa isang panahon ng kasaganaan at kapayapaan. Ang lahat ng tahimik mong sakripisyo ay muling babalik sa iyo, hindi sa anyo ng ingay o gulo, kundi sa anyo ng matatag at makapangyarihang resulta. Kaya manatili kang nakaapak sa lupa, Taurus, pero itaas mo ang ulo mo. Malalim ang iyong mga ugat at ngayon, ang iyong buhay ay mamumulaklak sa paraang hindi mo inakalang posible. Tatlo, Gemini, ang iyong mga salita ang magbubukas ng mga pintong walang makakapagsara. Gemini, isinilang ka na may tinig na kayang umantig ng damdamin, isang isip na puno ng ideya, at pusong naghahangad ng kalayaan. Pagkatapos ng Abril ten, ang iyong kakayahang makipagkomunika ang magiging gintong tiket mo. Habang ang iba'y naghahanap ng oportunidad, maaaring dumating ito sa iyo sa pamamagitan lamang ng isang pag-uusap, mensahe, o tila karaniwang tagpo na magbabago sa takbo ng iyong buhay. Ang kosmikong alon na ito ay ina-activate ang iyong bahay ng pagpapahayag at koneksyon. Si Jupiter, ang planeta ng kasaganaan, ay nagpapalakas ng iyong boses, hindi lang sa paraan ng iyong pagsasalita, kundi sa kung paano ka pinakikinggan ng mga tao. At sa panahong ito, tunay silang nakikinig. Isipin mo ito, ang email na matagal mo nang gustong ipadala. Ang pitch na kinatatakutan mong sabihin. Ang video, blog, podcast, o kahit simpleng usapan na nasa draft lang. Panahon na, nagtutugma ang mga bituin para gawing kaakit-akit, makapangyarihan, at hindi malilimutan ang iyong mga salita. Pero hindi lang ito tungkol sa tamang pananalita, ito rin ay tungkol sa tamang tiyempo. Pagkatapos ng Abril ten, ang iyong mga ideya ay tatama sa tamang tao, sa tamang sandali. May isang taong mahalaga ang nanonood, nakikinig, naghihintay, at hindi mo na kailangang sumigaw para marinig. Sapat nang magsalita ka ng totoo. Maaaring may bigla kang makuhang imbitasyon para sa isang partnership. Isang oportunidad sa trabaho ang maaaring dumating mula sa kakilala ng kakilala. Maaaring bigla kang sumikat o mapansin sa paraang magbubukas ng mga bagong pintuan. Nasa negosyo ka man, sining, media, o ibang larangan, ang iyong boses ang iyong kayamanan, at ngayon, pinararami ito ng universo. At higit pa riyan, ang panahong ito ay magdadala ng kaliwanagan. Kung dati nalilito ka sa dami ng ideya, at hindi alam kung anong landas ang tatahakin, unti-unting Mawawala ang ulap, maririnig at mararamdaman mo na ang iyong sariling katotohanan, mas malinaw kaysa dati. Kaya Gemini, huwag kang magpigil. Ito ang oras mo para kumonekta, lumikha, at magsalita ng buong tapang. Ang iyong mga salita ay parang mahika, at pagkatapos ng Abril isa zero, maaaring baguhin nito ang buong kapalaran mo. Apat, eh, babalik na ang ilaw sa iyo, kung saan ito nararapat Leo, hindi ka isinilang para magtago sa dilim. Ipinanganak kang magniningning para mamuno, magbigay inspirasyon, at mangakit. Pero sa mga nakaraang buwan, maaaring naramdaman mong parang humina ang liwanag mo, na tila hindi napapansin ang iyong pagsisikap, na tila nauupos ang iyong ningning, o parang natahimik ang iyong entablado. Pero kailanmay hindi nakakalimot ang universo sa pinakamaliwanag nitong mga bituin. Pagkatapos ng Abril isa zero, muling babalik ang kosmikong spotlight, at ito'y direktang nakatutok sa iyo. Hindi lang ito basta kasikatan o pansin para sa ego. Ito ay pagkilala. Si Jupiter ay nagbibigay enerhiya ngayon sa iyong bahay ng pagkamalikhain at pamumuno, ibig sabihin, ang iyong talento, karisma, at matatapang mong ideya ay magsisimulang makaakit ng malalaking oportunidad. Isa ka mang artist, negosyante, guro, o isang taong may pangarap at bisyon, ito ang panahon mo para bumalik sa gitna ng entablado at akuin ito. Asahan mong mapapansin ka sa mga di inaasahang sandali. Maaaring may mga imbitasyon na dumating, maaaring mapansin at purihin ang iyong gawa sa mga lugar na hindi mo inaasahan. Ang matagal mo nang hinihintay na pagkakataon, maaaring dumating na. Isipin mo ito, isang video na ipinost mo ang biglang makarating sa tamang audience. Isang job offer mula sa taong matagal nang humahanga sa iyong paglalakbay. Isang romantikong interes ang makakakita ng iyong liwanag, hindi lang ang pisikal mong anyo, kundi ang apoy ng iyong kaluluwa. Hindi ito basta swerte, ito ay ang unibersong ibinabalik lang ang lahat ng enerhiyang ibinuhos mo. Pero tandaan, huwag kang umurong. Minsan, pati ang leon ay nakakalimot kung gaano kalakas ang kanyang pag-ungal. Pero hindi sa pagkakataong ito. Hayaan mong makita ka, marinig ka, at maramdaman ka. Sabihin mong isa imbitasyon. Ibahagi ang iyong kwento. Subukan ang matagal mo nang gustong hakbang. Hindi lang ito basta sandali para sa'yo, ibinibigay na ng mga bituin ang buong entablado. At Leo, pag lumakad ka na sa liwanag pagkatapos ng Abril isa zero, huwag ka nang lumingon pa. Ang panahong ito ay sa'yo. lima. Capricorn, narating mo na ang isang tuktok na magbabago ng lahat Capricorn, matagal ka nang umaakyat ng tahimik. Habang ang iba'y naghahanap ng madaliang daan, pinili mong tahakin ang mahirap, mabagal, matatag, at hindi matitinag. Binuo mo ang iyong landas, isa-isang hakbang, isinakripisyo ang panandaliang tagumpay para sa pangmatagalang tagumpay. At ngayon, pagkatapos ng Abril isa zero, handa na ang universo na gantimpalaan ka ng isang pagbabagong magpapataas sa lahat ng iyong pinaghirapan. Ang paggalaw ni Jupiter ay sumasabay ngayon sa iyong bahay ng tagumpay at pangmatagalang bisyon. Ibig sabihin, may mga biglaang pag-unlad sa mga aspeto kung saan mo ibinuhos ang pinakamaraming enerhiya, karera, pananalapi, at personal na pamana. Pero huwag mong asahan ang ingay at papuri. Ang iyong tagumpay ay darating sa paraan kung paanong lagi kang kumikilos, May katahimikan, pero may matinding epekto. Maaaring makatanggap ka ng hindi inaasahang pagkilala, isang promosyon, isang deal, o isang oportunidad na mamuno sa isang bagay na mas malaki kaysa sa naisip mo. O baka naman may taong sa wakas ay makita ang lalim ng iyong mga pinundar at bigyan ka ng pagkakataong palawakin pa ito. Para sa iyo, Capricorn, ang sandaling ito ay hindi lang swerte, ito ay pag-angat ng iyong estado. Isipin mo ito, ang iyong pinaghirapang proyekto ay mapansin ng isang maimpluwensyang tao. Makakatanggap ka ng mensaheng magpapatunay na ang lahat ng pagsusumikap mo ay hindi nasayang. O baka magdesisyon kang ilunsad ang sarili mong proyekto, at bigla itong sumibol ng mas mabilis kaysa sa inaakala mo. Ang landas na matyaga mong tinahak ay ngayon ay nagiging highway papunta sa tagumpay. Ngunit tandaan ito, huwag mong pigilan ang sarili mo dahil lang sa kababaang loob. Karapat-dapat ka rito. Hindi ito ang oras para maging maliit. Itinataas ka ng mga bituin dahil handa ka na para sa mas mataas na yugto. Pagkatiwalaan mo ang iyong bisyon. Pagkatiwalaan mo ang iyong pakiramdam. Pagkatiwalaan mong dumating na talaga ang tamang panahon. Capricorn, pagkatapos ng Abril isa zero, mararating mo ang tuktok, pero ang tuktok na ito ay hindi wakas. Isa lamang itong simula ng panibagong bundok, at sa pagkakataong ito, may hangin ka na sa likod mo. Ngayon na nakita mo na kung aling mga zodiac signs ang nakatakdang magtagumpay pagkatapos ng Abril isa zero, ang tanong ay, paano mo tatanggapin ang enerhiyang iyon? Dahil ito ang katotohanan, kahit ang pinakamaliwanag na kosmikong pag-aayos ay nangangailangan ng bukas na puso, handang espiritu, at pintuang bukas sa pagbabago. Una at pinakamahalaga, magbigay pansin. Hindi palaging malakas ang tinig ng universo, minsan, pabulong lang ito. Isang kutob sa tiyan, isang panaginip na hindi mo malimutan, isang di inaasahang pagkikita na parang may mas malalim na kahulugan. Pagkatiwalaan mo ang mga sandaling iyon, hindi sila aksidente. Sunod, maglinis ng espasyo para sa mga darating. Ibig sabihin, bitawan ang mga paniniwalang pumipigil sa iyo, ang masasamang ugali, o kahit ang mga taong sumisipsip ng iyong enerhiya. Kapag binitiwan mo ang mga bagay na hindi na makakatulong sa iyo, binubuksan mo ang daan para sa mga bagay na tunay na makakatulong. Linisin ang iyong kapaligiran, isulat ang iyong mga hangarin, o simpleng sabihin, handa na ako. Naririnig ng universo ang malinaw na layunin. Pagkatapos, iayon mo ang iyong mga kilos sa iyong bisyon. Gusto mo ng tagumpay? Simulang kumilos gaya ng matagumpay mong bersyon. Gusto mo